Yo, what's up sa inyo mga kaponsi?
Pawis ang binuhos sa umaga pa lang.
Welcome sa aming tindahan. Magandang panahon ngayon mga kaponsi. Sa mga bago lang po pala, ito ang aming, buksan po natin ang ilaw. Yan. Ito po ang aming tindahan. Maliit lang po siya pero okay naman, marami rin laman. So anyway mga kaponsi, meron ako napansin dito. Ito mga kaponsi, yan. Ito mga tang na to, parang meron ako nakapang matigas. Ayan oh. Hindi ko alam mga kaponsi kung binili ba ito eh matigas na o tumigas lang dahil dito sa pesto. Hindi ko alam eh. Comment down below nga mga kaponsi kasi gusto ko rin malaman kung bakit may mga matitigas sa loob minsan. So gagawin natin ngayon, siguro alugin natin lahat yung mga iba para kahit paano uh, ma-shake, hindi tumigas. Siguro ito, hiwalay natin yung mga matitigas. Dito natin lagay. Ayan. Ito yung mga tang natin. Nga pala mga Ponsi, mga tang namin binibenta is tang mango, tang pomelo, ayan, tang, tang four season. Ayan. Meron din kaming nesty apple. Ayan, oh. Ayan. Para sa mga pwede pang chaser, <laughs> pang inumin sa lunch. Ayan. Ay, ba't ko ba sinama dyan? <laughs> Dito lang pala yan. Yung mga matitigas lang pala dito sa baba. Sorry. Yun, no. So, mango, okay naman. Ito mga kaponsi, meron kaming tang orange din. Pero baka matigas yung loob eh. Walay na lang natin. Tapos ipakita natin kay Missus Ayan. Ayan. So, okay na lahat mga kaponsi. Iayos na lang natin siguro. Kasi wala sa ayos eh. <laughs> Yan mga kaponsi. Pag samasamahin na lang natin siguro. Para naka-organize din siya.
Ang galing! Ang galing!
Ito, tang mango. Yan. Hindi kasi naka-organize, halo-halo eh. Minsan malilito ka rin eh. Baga parang matatagalan ka. So yan, tang.
Tang dalandan. Yan. Mango pomelo. So okay na mga kaponsi. Um, dito, dito yung mango. So okay na siya, kaso meron tayong dalawang na nakapa na matigas. So siguro tabi na lang natin to at ipakita natin kay Missus
Pwede na!
So yan, natabi na natin mga kaponsi. Tsaka ito mga kaponsi, ayusin na rin natin tong itlog. Dapat kasi para sa akin, yung mga wala ng laman siguro ilagay natin sa harap yung mga itlog na nasa likuran yan para kahit paano presentable siya. Yan. Para pag may bumili, kitang kita. Okay na siguro yan mga kaponsi. Tingnan natin ha kung kitang kita. Yan. Medyo masikip kasi yung tindahan namin mga kaponsi. Lapit-lapit na lang natin. Yan. Para pagka mga kaponsi merong tumingin sa tindahan, kita kagad yung itlog. Ayun. So okay na mga kaponsi. Ito yung nagawa natin. Yan, naayos natin at naiwalay natin yung reject. Reject kasi matigas yung loob mga kaponsi. Tapos itong itlog yan. Ayusin pa rin natin to para at least. Yan. So yun mga kaman, <laughs> nabulol pa. So yun mga kaponsi, okay na. Yan. Naayos na natin siya. Ay, hindi pala, para makita ng mga bumibili yan, ganyan. So yan mga, mga kaponsi, yung itlog. Tsaka tong tang. Tang tsaka nesty yan, kita na.
Tulog ko'y laging hating gabi. Simot ang oras, hindi na ako nagtabi.